Maulan na hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo no, sa ating fifty days kapin na ampalaya na Galaxy Max F one na tatlong beses na napipitasan. So yun po mga ka-farmers, yung una natin ay nasa two sixty, then three hundred ten. Then sa ano three hundred din kapin mga ka-farmers. Uh, three thirty, kunti lang ang tinubo dahil po Uh, dalawang araw lang ang pagitan dahil sa paparating po ang undas. So ngayon, ito na po sila mga ka-farmers. So saan natin ito no, pagkatapos sa undas, uh, meron siguro tayong mga four days ang pagitan. Kaya na siguro mga five hundred. Kasi napakadami na pong bunga mga ka-farmers ang ating ampalaya. So lapitan natin kasi parang wala nang ulan. So kita natin mga ka-farmers ang bunga sa gilid oh. Yung mga nangingitim sa ilalim, yan ay mga bunga din sa ating ampalaya. So yun po mga ka-farmers ang kagandahan no sa ating ampalaya kasi uh, napakabunga po. So kahit ang ating bagong tanim, ganun pa din mga ka-farmers, mga ka-viewers, ay mabunga din. Ayan oh. So magkatabi lang sila. Ito lang ang pagitan mga ka-farmers. Grabing tubig mga ka-farmers. So ang variety po ng ating ampalaya din sa ating harapan, ito po ay Galaxy Max F one. Kaya nga makapal na mga ka-farmers kung tingnan natin. Samantalang din eh, ano pa kasi uh, lito siya ng mga sampung araw mga ka-farmers. Pero may bunga na din oh, pa isa-isa nating makikita. Kita natin daloy ng tubig mga ka-farmers oh. Yan, napakalalim din sa ilalim. So kawawa ang ating tanim kung walang irrigation o kanal. So yun ang ganda mga ka-farmers para makasurvive ang ating tanim sa tagulan. Lagyan natin ng ganito. Okay, yun lang po siguro no, ang may update at may share ko sa inyo sa sitwasyon po sa ating tanim na palaging uh, bugbog sa tubig ulan. Pero malinis na to mga ka-farmers kasi inisprehan po natin to siya sa nakaraang araw ng uh, glyphosate ammonium. Yan, patay ang mga ka-farmers oh. Glyphosate ammonium naglustar ang ano. Yan. Malinis, malinis. Lamang ang may alam mga ka-farmers sa farming. Pag wala kang alam, yan, mahihirapan ka kasi hindi basta-basta natin anuhin ang mga damo. Tapos yung ampalaya natin din mga ka-farmers, tingnan nyo. Grabe yung mga bungang maliliit natin makikita oh. Hmm? Yan. So yun po. Nakakatuwa ng mga ka-farmers kasi napakaganda po ang mga ano nila, usbong sa bunga. Okay, yun lang po. Thank you.